Hello mga mi! Ready ka na bang mag-unli rice? Well, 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 try mo tong recipe ng ating bangus. Bicol Express po ito, yes po. And bangus po ang ginamit natin, yes po. Nag-iisip ka ba kung tama ba siyang combination? Well, try mo mga mi para malaman mo ang sinasabi ko na mapapa-unli rice ka talaga. Kapag hindi masarap, itataya ko ang pangalan ko dito. Maggisa ka lang ng luya, bawang at sibuyas. And then, igisa mo na rin ang bagoong. Kaya po pala maputla ang bagoong na to ay galing Bataan. Yes po, kaya wala siyang artificial color. And by this point po, naglagay na rin ako ng paminta. Pamintang tunay, syempre, ayoko sa fake, hindi masarap. Charis! Pero kung meron naman po kayong ibang paminta is pwede naman po. Depende naman po kung ano yung available sa inyo. Igisa mo lang siya hanggang magisa na magisa yung bagoong or yung alamang po para malasa talaga siya. And pagkagisa niya, mag-add ka lang ng coconut or Coco Mama. Kung pwede rin po yung unang piga, kung ano po yung available sa inyo, sabi ko nga, diba, diba, diba? Masarap rin po kasi ang Coco Mama and then less hassle pa kasi hindi ka na mapapagod magpiga or magkayod, ganun. Haluin mo lang. Yes, inuuna ko po ang gata para lumabas na ang kanyang oil or kumulo muna kagaya nito bago mo ilagay ang ating bangus. Kasi fried naman na yung ating bangus kaya madali nang maluto. Naglagay po ako ng konting water dito para po merong sarsa ang ating Bicol Express. Kasi po, i-absorb nga siya ng bangus later. Nag-add din po ako ng ginisa mix dyan, mga mi. Pandagdag din po ng sarap yan sa ating Bicol Express bangus. First time ko itong ginawa and nagulat ako sa result kasi masarap talaga siya. Nakita ko lang po siya sa ating kamukhang vlogger or pinapanood na vlogger. Ayan, nag-add na po ako ng sili dyan. Hindi siya magiging Bicol Express kung wala siyang sili. Diba? Oh, ihalo mo lang ng ihalo hanggang maluto yung sili. And then, pwede na natin i-add ang ating bangus. Ang bangus po natin is fried. Hindi pwedeng hindi fry ang bangus kasi pangit po kapag sariwang bangus tas maputi siya, hindi lilitaw at hindi talaga mas masarap kapag hindi fry ang ating bangus. O, diba? Ang dami ko sinabi pero try mo na, talagang masarap to mga mi. Ayan, by this point po, i-add ko na ang ating fried bangus, diba?
Pwede rin hindi ganong fry, hindi masyadong toasted kung gusto nyo. Ako po kasi medyo ganyang pagkaprito. Pwede rin po kayong gumamit na boneless bangus para wala ng tinik. Pwede rin pong puro belly, mas masarap po kapag puro belly. Pero ako po, dahil meron akong isang bangus, iniluto ko na po siya lahat. Ayan. Luto na po. Kumuha na kayo ng maraming kanin. At sabay-sabay na po tayong kumain. Yun lamang po. Sana po magustuhan nyo ang recipe ito. Pero sigurado po ako na magugustuhan nyo. Salamat po. Salamat sa panood. Bye!